Dalawang luto po ng tahong ay ibabahagi ko sa inyo. Pareho pong masarap. Pero kung ako sa inyo, mamili na lang po kayo ng isa kung ano bagay sa inyong panlasa. Huwag niyo pong lutuin magkasabay. Sibuyas, luya ang gagamitin natin. Malalaki. Bawang, dapat maraming bawang. Kamatis. Ligisin natin yung kamatis dun sa onion tsaka dun sa ginger. two tablespoons soy sauce. one tablespoon po ng patis. Asukal. Gamitin na lang natin tong ating regular yellow curry powder. Coconut milk, one can. Halo, pakukuluin po natin yan ha. Para may X-factor yung dating ng inyong ulam, lalagyan po natin ng dayap. Just the green part ha. Kasi yung white part po is bitter. Nakikita niyo yung berde na yon? Yun po ang ilalagay natin. Nakita niyo kumukulo na? We use the lime zest and we're also using the juice of one half lime. O ngayon kumukulo na, ilalagay na natin itong ating tahong. O ito po ang gagamitin natin. It says here, frozen, cooked, half shell, Mediterranean mussels. Ready na to ito to cook. Malinis na, wala na kayong gagawin. Iluluto na lang. We are going to add our mussels. Napapansin nyo ba? Frozen pa. Cover. Okay, after two minutes, kita nyo, kumukulo na. Repolyo. Natira lang po itong repolyo na to eh. Kung meron kayong kangkong or spinach, basta may berde. Cover again. Okay, narinig nyo yun? After one minute. Huwag nyo i-overcook yung inyong repolyo. Bagong luto. O mga kaibigan, bagong ulam po ito. Nakita nyo ba? O ito naman pong pangalawa ay napakadali. Ito po ang tahong, ang lalaki, di po ba? Sandaling-sandali ko lang niluto yan. Mag-isa lang po tayo ng bawang at saka luya. Nilagyan natin ng patis, pagkatapos ay tubig. Lagyan nyo ng konting shrimp powder. Ilagay nyo po yung tahong, pakuluan nyo. Lagyan nyo ng uh, konting spinach o kaya malunggay o kaya naman ay dahon ng sili. Pagkatapos po, bago nyo ihain, eh, lagyan nyo po ng mozzarella cheese sa taas. Kung meron kayong microwave, ilagay nyo. Kung meron kayong oven, i-broil nyo ng konti. Ganun na po. Nakita nyo ang sabaw, creamy-creamy. Ayos na ayos po yan. Gatas o sabaw bigas, pwedeng pangsabaw. Panalong panalo. This is my go-to appetizer or dish at home because it's just so easy to make.
One. Wow.
You can prepare it ahead of time.
Wow.
With cheese and all on me. Parang nagkukwentuhan lang naman tayo, di ba? Habang nagluluto ako, nandiyan kayo, nagkukwentuhan tayo, masaya. <laughs> Ako po'y naniniwala na isang matibay na pundasyon ng pagkakaibigan nagsisimula sa kusina, lalo na pag gutom kayo. Agree po ba? <laughs> O sa susunod ulit, kita kits! Ron Bilaro po. I'll see you again. Bye everybody!